That one.
Mga ka-baby loves, kukunin ko yung charger dito sa kwarto ng mami ni Tana. Where's your charger, baby? Can I borrow?
Okay.
Where?
Here.
Here.
Oh, here.
Oh, wow. Buti pa yung bata. Alam eh. Oh. Sana all. Ito yung kwarto ng mami ni Ken.
Then the phone.
Yeah. Thank you, Tana.
Welcome, welcome, my clay.
What's that?
It's clay.
Clay? Oh, why too small?
No, it's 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 my business.
<laughs> Titrip na naman ng bata.
Look, look, look out.
<laughs> Kasi, mga ka-baby love, ganyan yan si Tana. Minsan nagtitrip din yan. Trip-trip, Tana?
Yeah.
Oh, no. Pinaprank mo si Mita? Oh, no. Kala ko ako lang magpa-prank sa'yo. Minsan mga ka-baby loves, nanonosebleed ako dito. Nauubos ang sa baol kong ano, natitirang pinakakaingat-ingatang mga ano, mga basic English at di naman tayo magaling. Pero ito si baby love ko, ano to, malupit. Baby siya, wala naman nagtuturo sa kanya dahil sa mga napapanood niya, ganyan siya. Kahit mami niya, kausapin siya Tagalog. Ang sasagot niya English, kaya nakakatuwa. Uh, kaya binablog ko siya eh, naisipan ko siyang i-vlog kasi gusto ko maano niya yung paglaki niya na, ay ganyan pala ako kakulit ng bata ako. Madaldal, smart, napaka-smart ng batang yan, napaka-witty. Kaya ano, hindi ka magsasawang kasama siya. Na-charge ko nga pala mga ka-baby love yung isang phone kasi si Tana ginagamit to. Nanghihiram lang ako ng charger kasi sira <laughs> yung charger ko ng iPhone. Napakadaling masira naman kasi ng ano, charger ng iPhone. Ba't ba ganyan yan? Gagamitin kasi ito ni Tana mamaya. Lalaro siya, ito yung gagamitin niya. Kaya china-charge ko kasi ang bata ay naiinip din. Gusto rin niya nang maglalaro siya. So, ita-charge natin to para sa kanya. Ako ang gamit ko, yung old ko na Oppo lang, Android. Pero sa totoo lang, mas gusto kong gamitin yung Android kasi magaan siya tapos hindi siya maselan. Ang iPhone kasi napakaselan. Kaya ako mas gusto kong si Tana gumagamit ng iPhone ko.
I'm I'm that. I wanna watch you.
Oh. Oh, later na. Oh, later na. Nag, nagcha-charge pa ha? Ah, ano mga twenty minutes? Ha? Cha-charge pa ha? Wait lang ha. Maya-maya konti baby ko ha. Mas gusto ko yung Android lang kasi nga Ang Android ay ano lang, madaling gamitin, magaan, tsaka hindi siya maselan katulad ng ano, ng iPhone na napakaselan. Si Alex nga nakakailang paggawa na ng iPhone niya yun, kaya kahit nga wala akong budget, siningit ko siya ng yung mumurahin lang na Android kasi naawa ako, wala rin siya, nagla-laptop lang siya, tas pag sa labas, wala siyang phone. Kaya ayun, sabi ko sa kanya, kahit yung mumurahin lang, yun na lang ibibigay sa kanya, pamasko ko na yun sa kanya. Ayun. Wala tayong magagawa. Ito nga, gusto ko na rin magpalit, kaso lang inuna na ko lang si Alex kasi para ano, ah, may magamit siya. Ako tinatyaga ko tong sira na to, sira na to mga ka-baby love kasi crack na nga to, tapos pagka sa tawag ayaw niya nang, hindi siya nakakarin, ay, ako pala hindi naririnig. Parang sira na yung pinaka speaker niya. Nagbabalat. Alam mo ka-baby love, kahit nung dalaga pa ako, nagbabalat talaga labi ko. Inom naman ako ng tubig, sabi nila, more water daw at saka, ano, si Ot-ot na naman. At saka vitamin C. Eh, kahit naman mag-vitamin C ako, magtubig ako, ganyan na talaga siya. Kaya, lalo na pagka malamig, ganyan, ganyan siya. Tinatanggal ko na lang kasi, kaysa naman, eh, ano na yan eh, bata pa ako, ganyan na ako. Pero nagba-vitamin C nga ako kasi para, ayun natin yung advice ng doktor na ano, na kulang sa vitamin C or sa tubig. Dati hindi rin ako pala tubig. Ay, tubig na ako ngayon kasi nga na ano ko yung U T I. Kasi yung tatay ko, ang sakit namin ay kidney. Kaya ano, kailangan marami tayong tubig sa katawan.
Yay, Mita.
Kasi yun naman ang advice ni Doc. Kailangan maraming tubig. Later baby, konti pa. Kasi oh, drain na drain. Maya konti ha. Excited ka na? Maya konti baby ko ha. Relax konti ha. Para meron kang ano, reserve na battery. Kasi na hindi yan na-charge ng ilang araw. Okay lang? Okay? Okay? Ay, galit. Ayaw mag... Okay? Say okay. Ay, galit ta na. Sabi ko maya-maya konti lang, di ba? Na-charge pa. Okay? Ay, galit ta na. Oh, mga ka-baby loves, oh. Sama ng loob ni Baby Love, oh. Mm. Okay, Tana? Ay, hindi siya nag-okay mga ka-baby love, oh. Parang masama talaga loob ni Ta- Katana Rach, oh. Say it, okay? Okay? Ay, talaga. Masama ang loob. Bakit? Ayaw niyang mag-ano, mag-okay. Mm.
Kainin mo muna yan. Pagkatapos mo niyan, you finish that. Uh, you borrow na my phone, ha? O, sige na. Tapusin mo muna yung cream mo. Isa na lang yan. Wow. Very good. O, pagkatapos mo niyan, ha? Sa phone ka na, ha? Adik na rin sa cellphone yan. Pag hindi mo pinahihiram, masama ang loob. Kaya pinahihiram ko na lang yan. Ito naman naman ang aking ano, kwarto, mga ka-baby loves. Ang init na naman ang labas, oh. Kaya ano, mm, ayan. Silaw. Against the light na. Oh, wow! Galing ni Tana, ah. Kaya inaano ko to. Sinasarado ko kasi ang sakit sa mata. Alam mo yung galing ka sa tulog or natutulog ka? Ganyan siya. Ang sakit sa mata. Kaya gusto ko yung kino-close lang. Ganun. Kasi ang init-init. Tulog kami mga ka-baby loves. Gabi na mga ka-baby loves. Ayan. Magsi-cellphone na yan. Gusto ko sanang matulog muna kami. Pero ayan, magsi-cellphone na yan si Tana. Wait, wait, wait. Offline. Hmm, ayan. Mas maalam pa yan kaysa sa akin. Sa iPhone. Mas maalam pa siya. Oh. Ayan. Mas maalam pa siya kaysa sa akin. Ako, hindi gaanong maalam dyan. Pero siya, oh. Kabisado niya na yung iPhone. Sana all. Ay, wait, wait, wait a minute. Ayan. Marami nang nanonood sa ano, sa... Uy, thank you nga pala sa lahat ng mga nanonood ng vlog namin. Kahit simple lang, simpleng content lang. Thank you mga guys. Ha. Ang dami nyo na sa totoo lang na ano, may three point five views na, may two point two point five yata yun yung sa akin. Maraming salamat pala sa mga subscriber namin at saka sa mga nanonood. Maraming salamat mga ka-baby loves. God bless. Bye-bye.